Hello mga kumarites! Today is Friday at last night na nga pala natin ngayon. Nito mga nakaraang araw nga ay tinatamad nga ako mag-vlog mga kumarites, kaya kung mapapansin nyo wala akong masyadong post. three thirty na nga pala to ng hapon at nagtawag na nga ako sa akin darling, sabi ko nga ay puntahan na nga ako dito sa bahay. At para nga hindi na masyado siyang pumasok dito sa may looban namin, ay lumabas na nga ako para dito na nga lang niya ako kaunin. Basta malapit lang naman yung trabaho ng akin darling, ay inihahatid nga niya ako sa terminal. Same same lang din naman pagka nga uuwi ako ay kinakaon nga din niya ako. Oh, nainggit ka na naman, wala ka kasing tagahatid at sundo. Huy, bitter yarn. Siyempre, char lang. Dahil pag napalayo na nga ang trabaho niyan, eh for sure magsasakay na nga tayo at wala na nga tayong tagahatid.
Oh, yung mukhang yan ha, pakitandaan at baka naman may iba pang inihahatid bukod sa akin, char.
Sadya naman pagka ganitong oras ay talaga namang napakasanting ng init. Pero no worries si Kumarites nyo dahil nga nagtitake nga tayo ng ating Hikari na may oral sunblock. O diba hindi nyo kinaya yon tapos may Hikari Ultra White Sunscreen pa tayo. O diba fuck na fuck. Yun na lang ang kulang, charot. Andito na nga tayo sa locker mga Kumarites at syempre bago nga tayo pumasok ay magpapapresh nga muna tayo. Dala-dala ko nga pala itong bago kong in-order na blush serum. At syempre magdamag ko nga itong itatry kung maganda nga ba sa atin. Meron pa nga akong isang in-order na N B Lip Serum kaya lang hindi pa dumadating. Syempre alam nyo naman ang labi ko nga ay lagi na lang nagbabakbak. Minsan pag kinukutkot pa nga ay nagsusugat. Kaya yung mga ganitong serum ay kailangan kailangan ko talaga. At pag dumating nga yung isa nating in-order na lip serum ay itatry nga din natin kung maganda. O di ba mga kumarites, lip serum lang yan pero walang blush on yan. Hindi kasi nga talaga ako naglalagay ng mga blush on mga kumarites, natural yan. Ganyan talaga mga kumarites pag inaalagaan ng sarili.
Huy!
Huwag nyo nang antayin alagaan kayo ng asawa nyo, wala kayong mapapala. Charot. So ayun, umaga na naman kay ganda at nandito na naman tayo. Bumili nga lang ulit ako ng almusal nga dito kay tita at pagdating nga namin dito sa bahay ay nag-almusal nga lang kami at konting lambingan lang. Uy, nainggit na naman. Di ka kasi nilalambing ng asawa mo. Huy, nang asar. Ganun talaga mga kumarites, lambingin nyo din yung mga asawa nyo. Tingnan nyo kami mag-asawa, close na kami ngayon. Uy, bakit? Dati ba hindi? Char. At alam nyo ba mga kumarites, ang isa sa mga sekreto para maging sweet sa inyo ang mga asawa nyo, alam nyo kung ano. Awayin nyo muna. O, di ba? Pagkatapos ng bakbakan ay alam nyo na. Ibang bakbakan ata yung magaganap ah. Ay at least naging sweet, o, di ba? So ayun yung mga binili nga namin doon kay tita, ay inilagay ko na nga sa pinggan. Ay alangan, alangan namang sa tasa. Ay aba, ang alam ko lang na may alangan ay yung niyog. Daming alam ni Mami Loy. So ayun, pinagpalaman ko lang naman siya ng tinapay na babaunin niya sa trabaho. Ito kasing asawa ko mga kumarites, minsan ang break time niya ng kinakain niyan, kanin. Kaya pag nauwi dito sa bahay, hindi na siya nakakakain ng kanin, natutulog na lang. Tapos ako na lang yung kinakain. Hoy, rated S P G ka. Abay, syempre, joke lang, natutulog lang kami sa tanghali at alam nyo naman ako'y puyat. So bago nga ang lahat, eh naubos na nga yung aking ginagamit na dishwashing mga kumarites. At ayan, magtitimpla na nga ulit pala tayo ng bago. Ang binibili ko nga pala mga kumarites na dishwashing ay itong ready mix na. At ang palagi ko nga ino-order ay itong bubble gum dahil subok ko na yung amoy nito. Isang beses kasi umorder ako ng ibang flavor, yun nga lang hindi nagustuhan ng asawa ko yung amoy. Kaya ayan, nag-stick na nga lang ako dito sa bubble gum dahil masarap Nga yung amoy niya, parang amoy bubblegum talaga. Naglagay nga lang ako dito sa timba ng six liters na tubig.
Pagkatapos
Tapos ayan, ihahalo nyo lang itong dishwashing na ready mix dito sa ating tubig. At syempre, piniga-piga ko nga itong plastic para nga masaid natin at sayang. Sobrang daling gawin lang nito mga kumarites dahil ang gagawin nyo lang ay hahaluin nyo lang siya ng ganyan. Medyo nakakangawit lang siya dahil aantayin mo talaga siyang lumapot. At itong dishwashing ng ito ay umaabot nga sa akin siguro halos three months. Sobrang tipid ko kasi sa dishwashing mga kumarites, di ba malapot na siya tapos inahaluan ko pa siya ng tubig pag gagamitin ko na. Doon yun sa pinakalagayan na natin ng dishwashing ha, doon ako naglalagay ng tubig. Parang yung ginagawa lang natin sa ating Joy na nilalagyan ng tubig para mas makatipid tayo. At dahil wala nga tayong embudo, eh nag-D I Y na lang kami ni Mudra.
At
Yung plastic bottle nga ng tubig, eh ginupit nga lang yung dulo tapos ayan, ginawa nga naming embudo. So ayun, ganun lang kadali mga kumarites.
Do.
Hahaluin nyo nga lang siya hanggang mawala yung buo-buo niya at ayan, okay na, pwede na nating isalin.
Ganyan.
Ganyan yung itsura niya kapag katapos haluin, may mga bula-bula. Pero antayin nyo lang na mag-set siya kinabukasan at ganito na yung magiging itsura niya. O, alam nyo na mga kumarites, nasa comment section lang yan. Wala pang halagang isandaan, meron ka ng six liters na dishwashing. O siya, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!